Oo, magandang umaga po, Nay. Sino po yung gamit na ito? Mister niyo? Opo. Yung Mr. Walang
Yan. Bakit?
Mayroon pong bigyan ko ng followers ko, kaya bigyan ko ng grasya.
Ay, follower. Yan sa may poste na.
Yung poste na yan. Ito po, anong pangalan naman dito?
Gonzales.
Si... Ano po? Si... At nasali ko na kayo sa listahan. Guys, at pupunta natin to si Nanay Anikta. At
Ah,
kaya, ilan taon na po kayo, Nay?
72.
Saan yan po?
At po ako at nagbibigay ako ng ayuda sa mga senior citizen.
Ay.
Ay, followers daw.
Oo, sa charity vlog po.
<laughs> Salamat.
Ay, charity.
Charity vlogger.
Kaya doon yung charity na babae, di ba?
Hinahanap ko yung mga nanay, yung mga wala ng trabaho, di makapagtrabaho, yung mga may sakit, yung gusto na.
Ay, oo. Oo po ngayon.
Pero gusto na po. Ayaw ko rin yung mayaman, mayaman rin, hindi ko rin.
Ay, malaki nga po mga
Ito, mahirap po talaga yung walang hanap buhay na talaga.
hindi na nga po nakakapag-bitaw sa gawa ng
Kaya, ilan taon na po kayo ngayon?
72.
72. Ay, si tatay po.
Wala na.
Ay, kaya na rin po nag-iisa nagkukuha na namumuhay, ano? Ano po pinagkakita natin ngayon?
Wala, nag-aalaga lang ng apo sa tubo.
Ah, ikaw na naging yaya ng mga apo-apo mo.
Oo.
Kaya wala na rin talaga. Asa na rin po ka sa anak. Ano po?
Oo, yan lang naman ang anak ko.
Yan, si yung babae niya.
Oo, wala na rin asawa.
Wala na rin asawa. Biyuda na rin pala.
Oo. Saka isang binata lang naman nandito, yung anak niyang bunso. Yun ang nagbubuhay sa amin.
Eh, anong trabaho po ng anak ng bunso?
Nakikihakot lang po ng palay, gano'n.
Ah, nakikaryada lang ano. Ay, mahirap din ano.
Mm.
Siyempre kung wala siyang mga karyada, walang kuwan.
Mm.
Di, walang kita, walang pambiling bigas,
Lalo na pag umuulan. May kilala mo si Mila?
panggastos.
Kapatid ko?
Sino po Mila?
Mila.
Kasi, Mila
Oo.
Pero, boy.
Oo.
Di ba taga rito sila?
Oo.
Ah,
Lang.
Basta makikilala ka nga ginagawa ko.
Warren po.
Oo. Kasi matagal din ako sa Kadayakan.
Warren Kadakan.
Mm.
Warren Marfil.
Ano
Marfil. Kahit kung may cellphone ka po, di pwede mo puntahan ko.
ang nakikita ko sa vlogger is si Cherry.
Jerry?
Vlogger?
Taga-Kadayakan?
Ah?
Taga-Kadayakan? Hindi.
Hindi, yung Cherry na.
Hindi ko makikita. Pero makikita mo yung mga kwan sa Kadayakan, maraming vlogger sa Kadayakan. Kaya lang sila, puro pakimbot-kimbot. Mga pagkain.
Sino naman ang nagpasa ng pangalan mo?
Si Kwan po, si Chris.
Ay, Chris Tagakan.
Sana biyuda rin siya eh.
Oo.
Sabi ko maganda sana para mapicture ko rin siya.
Biyuda na kasi ako.
Ha? Pinuntahan po kayo?
Biyuda kasi pag
Ah, yung mga biyuda po, pinupuntahan ko naman. Oo. Kasali niyo po siya para ma-interview man lang, matanong kung ano buhay, ganito, ganito. Para makuha natin yung ano niya, buhay, kung magmerienda, maganda.
Ang buhay naman niya, naghanap buhay niya, nagka-PWD naman. Doon nag-ano lang sa kantin sa sentral.
Pati
Sa sentral. Katulad naman na si Vice na parang papasukan na lang magtrabaho. Ayaw naman nilang payagan sa sentral ngayon, kaya kinukuha nila sa sentral trabaho.
yung
Siya. Tumutulong sa kantin.
ayun na lang po pinagkakitaan niya.
Mm.
Eh kayo po na wala na, ano po. Ah, sige na.
Kung minsan nagtitingting naman ako po.
Opo, para ma-exercise ang katawan.
Oo.
Kaya guys, ito si nanay at maswerte rin sa nailista natin dito sa ating para siya ang ating abutan ngayon ng ating pinamimigay na ayuda para matulungan natin siya kahit papaano. Bigyan natin ng kaunting kaunting ibigay natin na Kaya nay, pasensya kayo, tanggapin niyo po itong ating kunting tulong para meron kang opo.
Tatanggapin ko, anak. Oo, talagang buti lang kahit papaano eh mabigyan niyo ako ng kahit konti.
At saka meron din po akong pang merienda o yelo.
Hmm. Maraming salamat. Maraming salamat. Kahit papaano nakakabilang ako sa
So guys, at nagpasalamat si nanay kahit papaano naabutan natin ng ating pinamimigay sa ating kababayan. At isa siya sa nakalista kaya siya napunta natin ngayon. Yun guys, muli magandang hapon.
Ganun.
Picture.